Hello guys, good day sa lahat. Welcome muli dito sa B P T V. Okay, kung saan nagbibigay tayo ng tutorial sa mga online platforms na pwedeng mapakinabangan. Okay, in today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-invest dito sa at sumali dito sa S V C platform para kumita ng side hustle income. Okay, ng dollars. Okay, so unang-una I assume na nakapag-download ka na ng S V C applications at meron ka ng icon dyan sa cellphone mo. So nakita mo guys, meron dyang S V C icon. Pangalawa from the top. Okay, so almost sa right side. So click mo lang yan. I-open natin ang S V C uh, application. So, ayan na nga, nag-open na itong uh, nasa account ko. Once nandito ka guys, naka-default ito sa homepage. Okay, so i-click mo rito ang mine. Dito sa lower right side, may button dyan. Okay. So para makapag-invest tayo dito sa ano, para makabili tayo ng package dito sa S V C, punta lang tayo sa mine at dyan sa taas may makita ka dyan na uh, flexible wallet. Okay, click mo lang yan. At dito, meron ditong mga buttons na recharge, withdraw, transfer. So ang gawin natin guys, click mo yung recharge because first of all, kailangan mag-recharge or mag-deposit ng pera dito sa uh, S V C para makabili ka ng mga packages, star packages one and two. Okay? So, para makadeposit tayo ng pera dito, click mo itong recharge. Okay. Once na-click mo yung recharge, meron dyan, pumili ka ng uh, select currency. So, dalawa lang ang choice dyan guys. Either U S D T or U S D C. Na usually, ginagamit natin ang U S D T. So, click mo yung U S D T. In fact, nakaselect na yan guys. At ang uh, naka-default din ang mainnet na T R C twenty. So, wala na tayong ibang pagpilian guys. So, dito, kailangan mag-deposit tayo ng U S D T Tron or T R C twenty na U S D T. Okay? At kunin natin yung ano niya, deposit address ni S V C. I-copy lang natin. Click natin itong copy button sa right side. Okay? Copied successfully. Nasa cellphone mo na guys. Yan. So once na-copy na yan guys, punta ka ngayon doon sa wallet exchange na nandun yung U S D T mo. So usually, ang ginagamit ng iba, either G-Crypto or Coins P H. Pero para sa akin guys, ang ginagamit ko Binance at may rason yon. Dahil sa Binance, mura ang mga ano, pagpadala at pag-receive ng pera dito. So, ang gawin natin, punta tayo sa Binance. Okay, hanapin ko rito yung Binance. Open mo yung Binance app. Ayan. Dahil gagamitin natin ang Binance para mag-deposit tayo sa ng U S D T papunta sa S V C. So, andito na ko sa Binance guys at nasa homepage tayo. Okay? I-click natin ang asset. Okay? At dito sa, sa assets, meron ka dyan mga option buttons na add funds, send, or transfer. So, ang piliin natin guys, mag-send tayo ng ano, uh, U S D T. So, make sure na ang balance na i-send mo guys ay nandito sa spot wallet. Okay, i-click mo lang. Just make sure nasa spot wallet. Dahil lang sa akin guys, ang sa spot wallet is zero. Pero sa overview, meron akong four hundred plus. Dahil nasan ba yan? Nandito siya guys sa earn wallet. Dahil ini-invest ko rin yan dito sa Binance. At least tumutubo siya habang hindi ko ginagamit ang U S D T ko rito. But just make sure na mailipat mo ito doon sa spot. At in this case, kung wala dyan sa spot, then kailangan mo lang i-transfer siya guys. Okay? Kung dyan sa overview, makita mo dyan, di ba, may advance and transfer. So, i-click mo yung transfer. I-transfer mo siya mula sa earn papunta sa spot. Okay? So, assuming nasa spot na siya, okay? For now, zero yan. Okay? Click natin ang overview. Nandyan ang balance. So, ang gawin natin, kailangan natin mag-send ng U S D T. So, click natin yung send button. Now, tinatanong ka guys kung saan mo ipadala ang U S D T mo. Now, pwede ka magpadala sa Binance user, on-chain withdraw, sell to Philippine peso, or P H P trading. Now, because we are sending money, i-deposito natin sa S V C, i-click natin itong on-chain withdraw. Ito ang choice kung magpadala ka ng crypto. Okay? On-chain withdraw. Ngayon, tinatanong ka niya, select a coin. So, ano ba ang ipapadala mo? Okay, naka-default na ito guys, U S D T. Dahil pwede rin i-search mo ang coin na available, i-ano, halimbawa meron kang T R X, U S D C, or U S D T, or Polygon. So, maraming choices. So, ito nga lang, since mag-send tayo ng U S D T, click na lang natin itong U S D T. Okay? So, ito na yung send screen na kailangan nating fill upan. So, dahil kinopya na natin ang ano, i-copy paste lang natin ang address ni S V C. So, click natin dito, long press lang, paste. So, yan yung address ni S V C. Kinopya natin kanina. Okay? Now, kailangan nating mag-specify ng network. Ano bang network ang gagamitin mo to send this crypto? Ang U S D T Tron guys ay under siya sa Tron T R C twenty network. So maraming network dyan, may Solana, may B N B. So hindi yan, Tron T R C twenty ang ipapadala natin. Okay. Then specify natin ang amount. Ang sabi dyan, minimum, uh, ten U S D T. Pwede mo i-click yung max kung ipadala mo lahat ng pera mo dito. So halimbawa magpadala tayo ng sa S V C, ang minimum na ipadala, ang minimum na mabili nating, uh, one star package is sixty U S D T. So in this case, lagay natin sixty. Okay? So be careful nito guys. Check mo diyan sa baba. May nakasulat diyan sa baba, receive amount fifty-nine U S D T. Dahil ang network fee daw is one U S D T. So dinidakan niya yung amount na nilagay mo. So para makatanggap ng sixty talaga doon sa ano, dagdagan mo ito ng one U S D T. Yan ang gas fee ng pagpadala ng sixty U S D T. Okay? So bayaran mo rin yan. Lagay mong amount yan. Pagkatapos niyan guys, i-click mo na ang withdraw. Okay? So let's click withdraw button. Ang sabi niya insufficient, uh, balance. Bakit? Dahil yung, uh, pera ko doon sa spot wallet is zero. Okay? Dahil sabi natin, ang pera na ipadala na crypto, dapat nakalagay siya sa spot wallet. Okay. Na paano naman mapunta sa spot wallet? In my case guys, dahil naka-invest siya sa earn, kailangan ko pa siya na i-redeem para malipat siya sa spot wallet. Pero hindi ko yun gawin ngayon kasi ayaw ko namang talagang mag-set ng pera ngayon. Illustration lang ito guys. Okay? So kung, kung meron ka na doon sa spot wallet na more than sixty, pwede kang magpadala ng sixty-one. Okay? Pagkatapos niyan, click mo yung withdraw. Now, next screen nito guys is, kung talagang nagpadala tayo, um, magpadala siya ng O T P doon sa email mo. So, kung punta ka doon sa email mo, kunin mo yung O T P, i-punch in mo rito sa Binance, at yun, confirm ka na, maipadala na yung pera doon sa S V C. Now, gaano ba katagal magpadala ang Binance? Guys, it is only in between two to three minutes. Nando na yan sa S V C once approve ang pagpadala mo. Napakabilis nitong, uh, ano, uh, Binance. So, after mo siya ma-click ng confirm dito, punta ka na ngayon doon sa S V C. Doon ka mag-abang.
kung dumating na ang pera na pinadala mo. So, paano malaman? Okay, balik natin dito sa ano, main. Okay, balik ulit. Now, dito sa main screen. Okay. Yeah, hintayin lang natin dahil nag-zero pa, hindi pa nag-update ng value. Okay. So, dito sa main screen mo, ang pera na pinadala mo guys, mag-appear siya dito sa dalawang, uh, dalawang point. Ang isa ay dito sa cumulative recharge. Kung first time ka pa nag-recharge at nagpadala ka ng sixty U S D T, ang makita mo rito sixty dyan sa cumulative recharge. Ganon din ang makita mo sa electronic wallet. Meron ding sixty dyan. Okay? So, once it is here, ready ka na bumili ng packages sa ano. Ready na tayong mag-invest dahil meron na tayong fund dito sa ano. So, saan ka bibili ng pack-, star packages para makapag-invest rito? Click mo tong members button dito sa baba. Yan nasa gitna. And then, mamili ka dyan ng mga star packages. Meron dyan zero star package. Wala yan. Simula dito is one star package or two star package. Dito sa, dahil sixty U S D T lang pinadala natin, so ang kaya lang natin bilhin ay yung one star package. So click mo itong score to get income dahil hindi ganyan ang mabasa mo dyan guys. Um, parang invest, uh, meron dyan sixty U S D T, okay? Sa button. But same button ang ano. So i-click mo lang yan and then meron kang, okay, matapos mong pindutin ang button to purchase, okay, star package one. Ganito ang makita mo. Meron diyang score to get income. Dapat makita mo dyan zero out of four, meaning hindi ka pa nakapanood ng apat na videos. In this case guys, ako nakapanood na ako for today. Uh, so, uh, four out of four, meaning tapos na akong manood ng apat na videos. Okay? So, ang gawin mo guys, after na-purchase mo, para magka-income ka for that day, every twenty-four hours, you have these chances to view apat ka video, at ang bawat isang video niya nakalagay dyan four times within thirty days. Ang bawat isang video ng panood mo, babayaran ka ni S V C ng zero point six U S D T. So ang gawin mo, pag makita mo yung zero out of four na yan, every ano, every eight o'clock ng umaga guys dito sa Pinas, so makita mo naka zero out of four na yan, click mo na itong button na to at manood ka na ng videos. Okay? So in this case, andyan yung mga videos na panoorin. You can click anyone. So halimbawa itong smile, pindutin natin.
At ang nakaganda nito sa S V C guys is you don't have to run or open the video by clicking that, uh, triangle button sa video. Kahit hindi mo siya i-run, mag-rating ka kaagad, click mo lang itong panlima na ano, uh, star or apat na star. So panlima na star, pindot mo, maging ganyan ang kulay. Uh, sabi niya exhausted na raw dahil tapos na ako eh. So pindutin mo lang yun, mag-yellow yung mga ano na yan. Tapos ka nang manood ng isang video. So proceed ka naman sa isa, open ka na naman ng iba, pindutin mo pa rin, okay, katulad niyan. Pindutin mo panlimang button, okay. And then hanggang sa makatapos ka ng ano, uh, pan pang-apat na button at balik ka na. Pagbalik mo rito, nakalagay dyan one star package mission area four out of four, meaning tapos ka na. Then balik ka pa rin at punta ka na rito saan makita mo na yung today's income. So in the case of sixty U S D T, ang income mo niyan guys is two point four U S D T araw-araw. Okay? Kung dito ka naman sa star package two ang binili mo, which is two hundred U S D T, yan lang manood kang video eight times at ang times one U S D T. So ang kita mo niyan is eight dollars every day. Okay? So ang income mo for today mag-reflect na dito sa ano mo, punta ka sa mine at makikita mo na dyan sa flexible wallet. Once it's there at lumagpas siya ng ten U S D T, pwede mo na siyang withdrawin. So ganyan lang mag-invest dito sa, uh, S V C. Pera agad every morning, every eight o'clock. Kaya lang kung, uh, star package one ang lang ang binili mo, ang income niyan is two point four dollars. Maghintay ka pa ng apat o limang araw bago ka maka-withdraw kasi ang minimum withdrawal is ten U S D T. So kung may pera ka rin lang, bilhin mo na yung ano, star package two dahil at saka one dahil ang income total noon is ten point four U S D T and therefore pwede mo na siyang withdrawin araw-araw. Okay. So hope meron tayong natutunan guys kung paano mag-invest dito sa S V C at hanggang dito na lang ang video natin. Hope na kikita ka rin and see you at the top.